Kumpirmadong nagkaproblema sa kalusugan si Bennie Boatwright habang gumugulong ang proseso ng naturalization para sa Gilas Pilipinas. Tanong ng bayan, kailan at saan niya nakuha ang sinasabing problema? Tatalakayin po natin yan. Sa panig naman ng Ginebra, ibinida naman ni Coach Tim Cone ng magandang balita kay RJ Abarrientos habang dinispatcha naman niya ang isyong sangkot ang pangalan ni Christian Standhardinger, Ben Adamos at Isaac Go. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Sa patuloy na paggulong ng proseso ng naturalization ni Bennie Boatwright para sa Gilas Pilipinas, lumabas ang hindi magandang balita tungkol sa kanya na posibleng makaapekto sa paghahanda ng pambansang koponan. Narito ang report. Tutukan natin si Jerry Ramos sa kanyang report sa Spain. Ang kandidato para sa naturalization ng Pilipino na si Bennie Boatwright ay sumailalim sa operasyon para sa isang Achilles injury sa US at hindi ito makapaglalaro sa loob ng ilang buwan. Isang source ng spin.ph ang nagsabi na ang import ng San Miguel ay nagkaroon ng procedure mga 2 linggo na ang nakararaan. Okay, so parang hindi pa natatapos ang problema kay Jamie Malonzo, AJ Edu at Scottie Thompson. Meron na namang naitalang ganito, di ba? At kay Bennie Boatwright pa talaga nangyari. Si Benny na kandidato para i-naturalize ng Gilas Pilipinas. Ano yung magiging epekto nito sa Gilas? Well, malaki kasi minsan na rin sinabi ni Coach Tim na baka isama nila si Bennie Boatwright sa practice ng Gilas habang gumugulong yung proseso niya. Pero dahil sa ganitong balita, baka magbago ang plano ni Coach Tim, hindi ba? Hindi kasi pwedeng sumama sa aksyon si Bennie Boatwright sa loob ng ilang buwan, ayon yan sa balita. So sana mas maaga siyang gumaling para kahit paano may magandang pagbabasehan si Coach Tim Cone ng kanyang mga plano para sa napipinto niyang pagpasok sa kupunan. Hinala kasi natin baka isama siya sa hanay ng Gilas sa SEA Games, isang tournament na hindi sakop ng FIBA. Passport lang kasi kailangan para makapaglaro siya doon. Unlike dito sa World Cup at iba pang tournament na sakop ng FIBA, isa lang ang allowed na naturalized player. Bunga ng lumabas na balitang dumaan sa operasyon si Bennie Boatwright dahil sa tinamong Achilles injury, lumabas din ang katanungang kailan niya nakuha ang nasabing pinsala. Ang nasabing issue ay sinagot sa report ng Spain. Narito ang pahayag. Tutukan natin si Jerry Ramos sa kanyang report sa Spain. Gayunman, sinabi ng source na hindi siya sigurado kung kailan nakuha ni Bennie Boatwright ang pinsala or kung may iniinda na siyang injury dati pa. Not aware kung saan o kailan siya injured, sabi ng source. Actually, si Bennie Boatwright lang talaga makasasagot niyan kung saan at kailan niya naramdaman or nakuha yung injury. Sa pagkakaalam kasi natin, naglaro si Bennie Boatwright dito sa China matapos ang kanyang matagumpay na season dito sa PBA. Kasama of course ang hindi tumatandang si June Mar Fajardo sa San Miguel Beer.
Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang kampo ni Benny tungkol sa issue. Walang kumpirmasyon o pahayag tungkol sa kanyang paggaling. Pero dahil maingay ang media, lalo na at tungkol dito sa pambansang koponan, gusto nating isipin na susundutin nila yan kay Coach Tim at sa pamunuan ng SBP para malaman talaga kung anong estado ni Bennie Boatwright sa Gilas Pilipinas. Hindi pa naman siya makakasama sa November kasi nga andyan naman si Justin Brownlee. Wala naman tayong duda na si Justin pa rin ang ilalagay ni Coach Tim sa Gilas. Pero mahalaga rin na malaman ng sambayanan ng estado niya kung fit ba siya or hindi para sa future ng Gilas Pilipinas. Habang nagkakaroon ng issue sa kalusugan ni Bennie Boatwright para sa Gilas Pilipinas, masaya namang ibinalita ni Coach Tim ang nakikita sa bagong recruit na si RJ Abarrientos para sa Barangay Ginebra. Narito ang kanyang pasabog. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Mark F. Carlote ng Daily Tribune. Si RJ naging napaka-effective sa practice, walang duda, napaka-effective. Medyo mababago niya ang laro namin. Kapanapanabik to para sa fans. So para ngayon pa lang, may maganda ng balita para sa Ginebra kahit wala si Scottie Thompson or kahit hindi pa rin siya makapaglaro ngayong conference, di ba? Meron sila ngayong RJ Abarrientos na isa sa mga nagpakabog ng dibdib sa koponan ng Serbia habang kalaban ng Gilas Pilipinas. Dito pa lang sa practice, maganda na ang review ni Coach Tim. So asahan natin na may bagong rekado ang Ginebra pagpasok nila sa paparating na conference. Actually, maganda timing ng pagpasok ni RJ kasi hindi 100% si Scottie Thompson. Kaya tingin natin, medyo hindi mararamdaman ng Ginebra ang pagkawala ni Scottie sakaling hindi pa siya sigurado sa kanyang back problem. Pero siyempre, mas maganda talaga kung ando na si Scottie para mas solid yung lineup kahit nawala si Sistan at si Pringle. Habang maganda ang review na inilabas ni Coach Tim para kay RJ Abarrientos, dinispatcha naman ito ang isyong si Isaac Go at Ben Adamos ang napipisil niya para gampanan ang binakanting pwesto ni Christian Standhardinger sa Ginebra. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Si Christian, dominanteng player yan. Pwede natin siyang asahan sa buong laro at ipanalo ang laban. Hindi yan ang kaso para kay Ben at Isaac. Kailangan nila maging higit pa sa isang role-playing type guy at susubukan natin paglaruin sila kung saan sila malakas. Pero obviously, hindi nila papalitan si Christian. So parang ang sinasabi kasi ni Coach Tim, may kanya-kanya silang talent eh. Hindi pwedeng andun din kay Ben Adamos at Isaac Go ang talent na nakita niya kay Christian Standhardinger. Siyempre hindi sila magkakapareho. Yun ang sinasabi ni Coach Tim. At base sa kanya, wala siyang planong ilatag sa dalawa ang ginawa niyang pag-mold kay Christian. May plano siyang iba, which is paglaruin yung dalawa kung saan sila may kakayahan talaga. Hindi pinilit, hindi sinadya. Yung tipong lalabas talaga lakas nila kasi doon talaga sila dapat eh. Yun ang galaw nila, di ba? Pero guys, kahit anong pag-usapan, sayang si Christian Standhardinger. Narinig naman natin yung pahayag ni Coach Tim, di ba? Pwede nilang sandalan talaga si Christian sa buong bakbakan yan. Dominante kasi. Pero ganun talaga buhay eh. May kailangang mawala para sa panibagong plano at bukas na naghihintay para naman sa Ginebra. Yun ang ginawa ni Coach Tim nang i-trade niya si Christian at si Pringle. Anyway, wait and see na lang siguro tayo kung anong ilalabas ng Ginebra sa paparating na conference kasama si RJ Abarrientos at iba pa. So guys, maraming maraming salamat.